And hindi ko rin siya mapuntahan doon sa Timor-Leste because my husband was also in and out of the hospital. We were not able to go home to Negros the past 2 years until my husband passed away last December 24. Nagpapasalamat ako sa Diyos na after 2 years, nakita ko na, naakap ko na yung anak ko. And yeah, I would also like to thank the people who have been
Teka, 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 teka. Maniwala po kayo doon. Alam nyo, sana sa mga problemang ganyan, hindi nyo na dinadamay yung Diyos. Diba? Hindi nyo na dapat dinadamay. Kasi pagpalagay natin itong si Teves hindi makapunta sa Pilipinas, eh ikaw pwede ka namang lumabas ng bansa eh. Kitain mo yung anak mo. Tandaan po natin na ang nanay hindi kayang tiisin yung anak. Gusto mo pa rin makita yung anak mo kahit ano pang ginawa niyan. So wag mong sabihin na sa loob ng 2 taon, hindi mo nakita yung anak mo. Tapos sasabihin mo, salamat sa Diyos. Ha?
KO!
Ako po, pwede ka naman mag-travel ng ibang bansa. Kung sa ibang bansa siya nagtatago, pwede yun. Magkita kayo doon. Huwag mo kaming binobola. Huwag mo kaming niloloko.
KO!
Diba? Alam nyo, ang maniniwala sa mga ganyang kwento, mga tanga po. Yun po yung totoo dyan. Diba? So, oh. So, ito po yung ating bibigyan ng reaction ngayon, mga pre. Itong, ano na to, no? Pag-iyak-iyak ni Teves. Nakalagay dito, reunion after 2 years. Sino kayang niloloko ng mga to? <laughs> So anyway, mga pre, pasensya na, ngayon lang po tayo nakabalik sa ating studio. Oo, anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon. And syempre, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Syempre, meron po tayong Facebook page. And Ballpoint Man 2.0. Okay, mga pre. So, ito na nga, no? At ayan na, sa hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Libre po yan. Oo. Ayan na. So, ito na. Oh, bigyan po natin ito ng reaksyon, itong video ito.
With your kind indulgence kay Ma'am Zenaida Teves, for the past 2 years, correct me if I'm wrong, ma'am, pero mahigit 2 taon na po kayo hindi nagkikita personally.
Ako, eto in my opinion ang sinasabi po nitong babaeng ito, nanay ni Teves, no, ay talagang panlilinlang sa publiko para kaawaan sila. Anyway, diskarte naman yan ng mga ano eh. Diskarte naman talaga yan ng mga DDS, mga Duterte. Diba? Eh bakit? Dikit, dikit ito kay Digong eh. Itong anak niya eh. Dikit ito kay Bato. Diba? So tuloy natin. Alam nyo, pag nahuhuli na kasi sila, ang gagawin po ng mga yan, magpapaawa. Oh. Paawa po yung pinakasandata nila para maawa yung mga Pilipino. Alam naman po natin ang mga Pilipino maawain talaga. Diba? Pero tingnan mo, yun yung sandatang ginagamit nila ngayon dyan. Diba? So tuloy natin.
Ni former Congressman Arnie Teves. Now that he's here, and sinabi po niya kanina, he's able to now face the charges ramp up against him. What are your thoughts as a mother to
Ay, sa mga nagsasabing walang kasalanan si Teves ha, hindi kayo yung batas. Tandaan nyo yan. Kasi tandaan po natin kung talagang wala kang kasalanan, hindi ka dapat nagtatago. Dapat hinaharap mo yung mga reklamo laban sa'yo, di ba? Kasi ang pagtatago sa problema o batas, sign of guilt yan. Sana naintindihan nyo.
Cong Teves po? Okay po ba?
Simulan na yung drama, drama. May signal na eh. Tumingin na yung anak eh. Nay, ready na po tayo magdrama ha.
KO!
Yan. Pundo yung luha, pundo.
First, I really would like to thank
Ako'y naniniwala, bago natin ituloy, ako'y naniniwala, hindi po siya naiyak dahil lang doon sa, ano na yan, sa nanay niya. Ako'y naniniwala, naiyak siya dahil makukulong na siya. Yun yung paniniwala ko, hindi niyo mababago yun.
Director Santiago and the whole NBI troop here. Talagang maganda yung pagkakatrato nila sa anak ko. Tama ka, for the last 2 years, hindi kami nagkita.
Drama! For the last 2 years, hindi kami nagkita.
Nanay, wala ka pa bang passport? Wala ka bang passport? Hindi ka ba makalabas ng bansa? Hindi mo ba nakita yung anak mo doon?
KO!
Ah, baka wala, parang si Honeylet lang.
And hindi ko rin siya mapuntahan doon sa Timor-Leste because my husband was also in and out of the hospital.
Alam nyo, maraming paraan kung gusto mo. Marami po. Marami! Ay, nako.
We were not able to go home to Negros the past 2 years until my
Di ba sa ibang bansa to nagtatago noon? Oo. Oo. Sa ibang bansa to, di ba? O, ngayon nahuli. Kasi ako, wala akong masyadong update ngayon kasi nandun po kami sa Mindanao. Ano po kami doon, nag-reunion. So, 6 days kami doon. Oo, kaya wala akong masyadong upload, wala akong masyadong update sa mga ano bang mga balita ngayon na lumalabas. So, ngayon lang po tayo nakabalik sa ating studio. At ngayon din po tayo babanat. Okay? Tuloy natin.
husband passed away last December 24. Nagpapasalamat ako sa Diyos na after 2 years, nakita ko na, naakap ko na yung anak ko. And
Drama. Drama talaga. Pwede naman gawin yan eh kung walang media, walang camera eh. Ay, nako po.
yeah, I would also like to thank the people who have been supporting us with their prayers.
Kaya, uy, walang nagpe-pray sa inyo. Ako, hindi ako magpe-pray para sa mga taong talagang matindi yung kasalanan. Ha? Matandaan nyo, sinabi ko kanina, ang pagtatago sa batas, may warrant ka, nagtatago ka, sign of guilt yan. Oh. Tandaan nyo yan. Sino bang nagpe-pray sa inyo? Ha? Ako, hindi ako nagdadasal para sa inyo. Ha? Panginoon na yung nakakaalam niyan. Kung ano yung katotohanan. O, tingnan nyo ha. Itong mga nakakadikit sa mga Duterte kay Bato ay talagang nagkakaroon ng malalang problema. O, kita nyo yan. Tropa. Diba? Oh. Pero pasalamat po tayo ngayon, no? Pasalamat po tayo kasi sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, ang nahuli si Quiboloy. Oh, sino pa ba? Alice Guo. Oh, sino pa ba? Si Digong. O, sino pa ba? At marami pang mga malalaking pangalan na mga gumagawa ng kalukuhan dito sa ating bansa. Oh, yari, di ba? O sa panahon ni Digong, asan tong mga to? Eh, nagtatago.
Diba? Pero, tingnan mo, tropa. Sana all. Oh. Diba? So, ito na. Tuloy natin itong video natin.
Thank you.
Bilin niyo na lang po sa kanya, ma'am. Bilin niyo po. Bilin niyo po sa kanya.
Ang bilin ko talaga sa kanya is parating manalangin. Thy will be done. Alam niya yon.
Parating manalangin. Tapos, anong ginawa ng anak mo? Di umano'y may pinatay. Ganon. Tapos mananalangin. Ah, kaututan yan.
Thank you very much.
Thank you, madam.
Good morning po. Isa Cotoner from Bombo Radyo Philippines. Kay Director na lang po. Sir, nasabi kanina ni Cong Teves na hiling niya sana ay maging mabilis nga yung proseso ngayon na nakabalik na siya dito sa bansa natin. May we know kung ano yung timeline natin after the Bucor? Saan na po idediretso si Cong Teves or diretso na po ba siyang ihaharap sa korte? Kung ano po yung maaari niyong ma-share with us?
Yes, sa pagka-turnover namin sa Bucor, at the same time, lalakad na ang aking mga tao, i-return yung warrant with the certificate that Congressman Teves is now in our custody. So the court now will set the arraignment of Congressman Teves. That will start the trial. No, bahala na nga doon si Attorney Topacio, role niya na yun. Oo.
Kay mother po ni Cong Teves, may we ask lang po, the moment na nakita niyo po si Cong Teves kahapon, kagabi, dito sa NBI, ano po yung una niyong napag-usapan? Can you share it to the media na lang din po? And ano yung mga una niyo pong ginawa dito sa NBI po?
More on, of course, we hug and yung yakap namin, unspoken words.
Kami, wala kaming pakialam. Magyakapan man kayo dyan. Anong gawin nyo? Wala kaming paki. Ah, importante dyan sa amin, yung anak mo, hawak na ng gobyerno. Yun, tapos ang usapan. Magyakapan man kayo dyan, kung anong gawin nyo dyan, sinong may paki?
Wala kaming pinag-usapan, but yung yakap namin said it all.
Oh, anong paki namin?
Thank you.
Thank you po.
So, okay. Kung ano, yes. Oh, sige, last question na.
Po, good morning po. Siguro kay Congressman Teves, hindi ko lang alam kung pwede niyang sagutin. Doon sa mga nauna po niyong, even sa pleading po niyo yata for asylum, natatakot kayo sa buhay niyo. And then, nabanggit na rin ito ni Topacio in the past na
Natatakot siya sa buhay niya, tapos kung wala kang ginawa, bakit matatakot ka sa buhay mo? Ay, naku po.
Na prejudge na
Pasensya na po kayo ha, medyo may sipon kasi ako ngayon.
Din of the Justice Department yung case. Ngayon nandito na po kayo sa Pilipinas, umaasa pa ba kayong magiging impartial po ang government sa pag-treat dito sa inyo pong kaso?
Alam mo, binubulungan ng lawyer niya, oh.
Tingnan natin kung anong sagot. Siyempre, siya yung tagilid. Baka sabihin niya na, ay, hindi ako umasa, ganun, ganun, ganun. Tingnan natin, tingnan natin.
Counsel may answer, please.
Of course, I always hope for a fair game, wherever the ball game will be. In any game naman eh. Be it sports, be it judicial, be it whatever, be it a debate. We hope that the
Akala ko kukontrahin mo yung ano eh, gobyerno eh.
playground is, I mean, I hope that there should always be a level playing field. Dahil ano yan eh. That's fundamental.
Isang mabilis na lang po. Based sa report po, you were able to enter po Timor-Leste April 2023. Would you confirm that? At sa ano pong mode? Paano po kayo nakarating ng Timor-Leste? Thank you po.
I'm sorry. Siguro yung mga bagay na yan, water under the bridge, ika nga ni Attorney Topacio. Move on tayo. Ito, mag-uumpisa na ng trial. Doon na lang po tayo. Tingnan natin doon. Okay.
Thank you, sir. The director now for his Closing message.
Okay. Yes, sir. So maraming salamat po sa inyo at I am assuring not only Congressman Teves but his counsel and you people na iingatan namin si Congressman Teves. We will accord him all his right. No? Protection na namin na hindi siya masaktan habang nasa aming pangangalaga. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you and good morning.
Thank you po.
Ayan laki ng talagang pag si Pangulong Bongbong Marcos yung gumalaw, ibang klase, no? Weak leader pala, ha? Oh, weak leader pala. Yan yung napala, di ba? Sige, sabihan nyo pang weak leader yung Pangulo, mauubos kayo lahat. Kayo mga masasama dyan na gumawa ng pagnanakaw sa gobyerno, katarantaduhan sa mga Pilipino, mauubos kayo. Di naman sa mamamatay ha, pero nako, makukulong kayo. So, yan. Congratulations po sa ating mahal na Pangulo. Ayan ha. So, ngayon mga pre, meron ng short video dito. Bigyan natin ito ng reaction. Itong papakita kong video sa inyo. Ito po. Panoorin po natin.
Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan. So tandaan po natin, lagi pong sa batas ang Pangulo. Kaibigan o batas, batas pa rin po ang pipiliin ng Pangulo.
Ayan, isa-isahin natin yung sinabi ni Atty. Claire. Step by step tayo. Oh.
Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali.
Ayan ha. Hindi po magpapahawak ang Pangulo sa leeg at hindi ito magpapadikta. Pag mali yung ginagawa mo, magbibigay ka ng suggestion sa Pangulo o didiktahan mo, hindi pa rin po susunod yung Pangulo. Kasi ang Pangulo po natin ay para sa Pilipinas, para sa mga Pilipino.
Tama? Hindi po para sa mga Intsik. Mahal po ng Pangulong Bongbong Marcos ang bansang Pilipinas. Ha? Hindi po niya hahayaang malaglag ang Pilipinas. Kasi pag dinidiktahan ka kasi, automatic yan, yung Pilipinas, tagilid. May nagdidikta eh. Di ba? So, ang nag-iisip po nito, ang ating Pangulo. Okay? O, tuloy po natin.
Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan.
Yun, tama yun. Di katulad ng iba dyan na ginagamit yung batas pero ang pinagsisilbihan yung interes ng China. Kasi siya, maka-China. Pero si PBBM po, hindi po niya gagawin yun. Mahal niya po yung mga Pilipino. Kita naman po natin sa kanyang ginagawa. Puro trabaho po para sa bansa, di ba? Oh, pero yung ating Vice President, ewan ko, saan nagagala yun. Oh, lustay dito, lustay doon. Yun po yung trip niya. Di ba? <laughs> Ganun po yung kanyang mga gustong gawin sa buhay. Walang pake sa mga Pilipino. Walang pagmamahal sa mga Pilipino. Pero mahal niya yung pera o kaban ng bayan. Oh, magaling humigop ng kwarta. Oh. Pero ang ating mahal na Pangulo, nako, puro po trabaho ang ginagawa niyan. 'Di ba? Pag mag-ikot, iniikot niya yung bansa. Kung saan may baha, may mga kalamidad, may mga landslides, nandun po yung tulong ng ating gobyerno. Okay? Pero ang Office of the Vice President ay gala-gala lang. Eh, syempre naman. O, si Sara, lustay-lustay lang. Bigyan niyo ako ng 100 billion. Solusyonan ko ang ano, bla bla bla. Hindi niyo nga masolusyonan yung problema niyo sa pamilya niyo. Hindi mo nga masolusyonan yung baha dyan sa Davao. Tapos ngayon, manghihingi ka ng pera dahil may gusto kang solusyonan sa DepEd. Katarantaduhan niya. Tuloy natin.
So, tandaan po natin, lagi pong sa batas ang Pangulo. Kaibigan o batas, batas pa rin po ang pipiliin ng Pangulo.
Yan. May mga kaibigan po yung Pangulo ha, na nasa gabinete, pero tingnan mo. O, dahil hindi po sila nagwo-work doon, ay ibig sabihin hindi sila nagagampanan, hindi nila nagagampanan yung trabaho nila, eh kusa na lang po silang nag-resign. 'Di ba? Kaibigan ng Pangulo yung iba dyan, pero tingnan mo, walang pake yung Pangulo basta hindi ka epektibo sa kanyang kapaligiran o sa iyong ginagawang trabaho, eh magsasuggest yung Pangulo na dapat mag-resign ka na lang. Walang kay-kaibigan. 'Di ba? Para sa Pilipino, para sa mga mahihirap yan. Ganyan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos.
'Di ba? Kaya ako mga pre, no, hindi po ako nagkamali sa aking sinuportahan ngayon na si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi hindi po siya yung patamad-tamad lang. Hindi siya yung pamura-mura, hindi siya yung nagbabanta. Talagang ano siya, focus siya sa kanyang goal. Kasi yung Pilipinas po napag-iwanan na. 'Di ba? Napag-iwanan niya, napag-iwanan na. So gusto niyang ayusin ito. 'Di ba? Gusto niyang ayusin. Pero ang ating Pangulo mabait eh. 'Di ba? Pero inabuso niyo yung bait ng Pangulo, ayan. Unti-unti nang nagiging talagang tigre. Kaya tandaan po natin, ang Pangulong Bongbong Marcos, tao lang din po yan. Napupuno din po. Ha? Huwag niyong sasagarin ang kabaitan ng isang tao. Hindi maganda yan. Ha? And good luck. Good luck sa inyo, mga DDS. Ayan ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo po ito. Basta pag dumikit kay Bato, masisira po talaga yung buhay. O, tingnan niyo yung nangyari kay Teves. Ah, naniniwala ba kayo? Hindi ba nag-uutos yung admin noon kay Teves? Tanga-tanga na lang po yung magsasabing, oo, hindi nag-uutos. Tanga-tanga na lang maniniwala sa mga ganun. Ha? Oh, kaya kayo na yung ano dyan. Oh, alam nyo na, di ba? Oh, so, sa tingin nyo, anong maibibigay niyong komento dito sa ating topic na ngayon? Comment down below para mabasa po natin. Anyway, yun lang po yung ating video ngayon. Siyempre, bago po tayo magtapos, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Siyempre mga pre, ayan ha, meron tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Huwag kalimutan mag-like sa ating Facebook page. Ayan ha. Siyempre, i-follow po, no? Like, follow. Ayan ha. So, yun, maraming salamat mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.